Good morning! Welcome back to my channel, guys. So ayan, tagal ko nang hindi naka upload, guys. So ayan. So ito pala guys, update natin yung health ng asawa ko, guys. So ayan. Ito yung resulta ng CT scan niya, guys. Pangalawang CT scan, guys. So ito yung film. So ayan. So ayan. Oh. So pati yung asawa ko guys ay may tubig na sa baga. So ayan. So pangalawa na to guys ng CT scan niya. So ayan. So kailangan namin na mag ano guys, nagpunta kami sa ano, pagkatapos ko ano guys, ito nakuha ko guys ito guys sa ibang hospital guys, private, para madali guys kasi yung doctor niya sabi doon kami mag CT scan para madali yung resulta, 3 to 4 days lang. So ayun, nakuha namin yung result. So ipapakita ko sa inyo guys na nandun na kami sa ibang hospital guys para ipabasa namin itong resulta guys. So hindi maganda yung ano guys, result. So mag-pray lang ako guys na ano, okay na yung asawa ko guys, kasi ang hirap kasi ako lang ang naghanap ng trabaho at may anak kaming 5 at saka yung panganay ko guys may maintenance pa. So ayan. So yung apat guys kong anak ay nag-aaral, may grade 12, may grade 8 at saka may grade 10 at saka may grade 1 pa ko guys. So ayan. So mag-pray lang ako guys na ma-okay ang lahat guys. So ayan. So hindi maganda yung resulta ko guys, no? Hindi magandang resulta ng CT scan ng asawa ko guys. So ayan. Kaya guys, matagal ko nang hindi naka-vlog kasi ang busy ko, nagtatrabaho at saka ano guys, pasensya na kayo guys na hindi ko napuntahan yung mga ano guys, channel nyo guys. So ayan. So kailangan ng biopsy yung asawa ko guys. So kailangan yung ano, yung pera. So ayan. So mag-pray lang ako guys na ma-biopsy yung asawa ko guys kasi yung tubig sa kanyang baga is nagpadami.
So, ayan. Ito lang lahat. So ito yung CT guys. Para mabasa, para makita sa doktor yung ano niya guys. Ito yung unang CT scan niya guys, resulta. So dito nilagay sa doktor. Ang dami. So may maintenance pa siya guys. So ayan. So please support naman sa channel ko guys. Pag may time ako guys, makapunta ako sa channel nyo. Kasi nagtrabaho ako guys. Kasi kung wala, hindi ako magtrabaho, ano naman yung kakainin namin guys. So ayan. So kailangan pa naman ng asawa ko ang suporta niya. So ayan. Subscribe din sa channel ko guys. So ayan, ito yung ipapakita ko sa inyo guys na nandun kami sa hospital. Ito guys.